Ang gara guys, kung kailan naging M G ako, naging ganto naman yung mga kampe. Dito gagantihan ko talaga sana sila eh. Magro-roam Y S S ako eh.
Huwag mong subukan.
Oh, may mag-gold na na pa guys.
Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na. Sa wakas!
Diba? Ganyan sila pag ginagantihan sila. Lalo sila mga answer. Kaya sige, mag-adjust na lang tayo guys. Mid Y S S, ayaw nyo. Hindi na ako pwede mag-roam eh kasi may Franco na. Akin na daw Y S S niya. O sige, nagbago na ako eh. Ibigay natin yung gusto ng random.
Nagbago na ako.
O may pa-epal dito, ako na. Siya na daw jungle. Wag mo nang guluhin. Yung S five na nga yung magja-jungle. Wala akong ibang role guys eh. Gold lang talaga kasi may Franco na, may Aurora na din. Tsaka gusto nung S five, siya daw mag-Y S S eh. O sige. O tatlo tayo naka-retry. Palit. Palit, idol. Ayan. Nakukuha naman pala kayo sa magandang usapan eh. Uy, shoutout kay idol. Kilala tayo ng kalabang guys. Ayusin natin. Bakura natin to pre. Gagi, nandito yung Angela. Guys, una at huling dalaw na po yan ng Franco. Promise guys, hindi ako nagbibiro. Una at huling dalaw niya na yan. Minsan di mo alam kung mga M G ba talaga to mga to. Ano eh. Patay sa mid guys, para kahit papano. Baka early tayo doon sa Melissa. Libre plating pa kami dito. Patay ang Franco dyan guys. Balik tayo sa lane guys. Kalma lang muna tayo Melissa ha. Chill lang, mamaya ka na umiskill. Item muna, mainit ka boss eh. O sige, di palagang kita. Kagi, sayang yung isang ulti ko, tumama sa minions. Patay ako guys. May Angela. Eh di sana all may dalaw. Kawawa naman yung Y S S, walang kasama. Nasaan ba yung tank? Ayun, palakad-lakad. Kawawa sa inyo, push na ako rito. Wala talaga kayong pakiramdam. Tignan mo kung nasan yung tank ko. Nandun sa X P, nagki-clear.
Okay kayo.
Kahit isang dalaw sa Y S S, hindi man lang ako pinatikim. Eh di kayo dadalawan ko. Pag hindi kayo dinadalawan guys, kayo dumalaw. Puchang galang mga kampi to. Mga nasa M G ba talaga to guys? Hindi pa ako makakakuha ng kill kung hindi ako dumalaw sa inyo. Kawawa gold lane nyo par, promise. Kayo magtatang guys kung ganito gagawin nyo sa gold nyo. Tignan mo naman ang mga kampe, walang kalaban-laban. Tsaka dadalaw tong mga to talaga pag napusyan ka na eh. Hanggat may tori ka, hindi ka nila dadalawan guys eh. Kaka-M G ko lang guys, babalik na naman ako sa Honor. Ayoko na sa Honor, isang taon na yata ako nasa Honor. Pinalasap lang sa akin yung M G. Tapos papababain na naman ako. Tingnan mo kampe guys. Parang hindi mga lumalaban. Gago nandito. <laughs> Muntik pa ako doon ah. Wala eh, pagka ganyan, wala talaga mangyayari. Patay na naman yung Gwyn. Tapos maghanap na sisisihin, Roam Y S S. Hindi nga natuloy oh. Kita mo nag-adjust ako, Clint ako. Roam Y S S ba ako? Buti nga hindi ko yung tinuloy eh. Grabe player dito guys. Bakit ganito? Namatay lang, sinisi na sa akin. Kahit mag-roam Y S S ako, walang mababago sa galaw mo. Ayan, patay ka na naman.
Wala, nakakatilt pare, nakakadamay. Diyos ko, nananahimik ako, namatay ka lang, sa akin mo sisisi, one six ka na, oh, pinapaalala ko lang sa'yo. Kung sino pa talaga pid dito, yung pa talaga malakas man trash talk. Bakit ganun? Mas mataas yung rank, mas kamote yung mga kakampi. Guys, nasa Mythical Glory ako ah. Akala ko mas matitino kakampi rito, hindi pala. Partida, wala pa akong dalaw niyan, may four kills ako. Tapos yung Guinevere, nasa kanya palagi yung Franco, hindi rin tumaba. Eh, ikaw na may problema, boss. Huwag mo isisi sa iba. Tignan mo, standing mo, one six. Mali pala nag-adjust ako, guys. Dapat pala talaga, tinuloy ko na yung roam Y S S ko na makatikim na itong mga to. Kita mo, shish pa daw. Pagka-feed kayo, guys, ang pinakaambag nyo doon, manahimik na lang. Huwag na salita ng salita. Hindi kayo nakakatulong eh. Tignan mo naman standing, oh, nine twenty-one. Napakalayo. Eh ano pa yung layo ng gold niyan pag ganyan yung standing? Wala na to. Eh balik nyo na lang ako sa ano, Mythical Honor. Ayoko na dito sa Glory. Bakit ganito mga player dito, guys? Hindi ako pala trash talk, pare, pero pagka sa akin sinisisi yung pagkakamali, eh ibang usapan na yun. Nananahimik ako kanina, di ba? Trash talk yung Romo I S S ko, hindi nga natuloy. Buti nga nag-adjust ako eh. Ikaw naman, idol, namatay lang eh. Itatrash talk mo na sa kakampi mo. Tignan mo yung standing mo, one eight. Ikaw pa matapang. Ayan, kay Moonton ka magpaliwanag. Awit guys, kaka-M G ko lang. Balik honor na naman tayo. Welcome back. Balakubak. Ayoko na. Kinang ina.
Tanga eh, kamote!